Kasi po dun daw sa vault na yun, dun tinatanggap yung mga bonuses ng mga keyboard warriors, ng mga vloggers natin na who have reached a, a certain virality, dun sila sumasahod. Totoo po ba na meron kayong natatanggap na ten million pesos kada buwan from the Office of the First Lady? Meron specific bonuses na matatanggap yung mga, mga warriors. Napag-alaman ko rin, nagme-maintain po tayo ng uh, apat na head vloggers who are receiving seventy-five thousand pesos monthly. During the uh, budget hearing uh, for the P C O, sinabi ko baka yung G A O na yan, G A Os na yan, pati yung uh, contract of service uh, personnel, ayan yung mga keyboard warriors ng P C O na madiin naman na itinanggi ng ating uh, secretary. Pero ngayon ay nananatiling mahiwaga sa akin dahil sa pag dahil sa aking uh, paniniwala, eh, itong mga uh, job order na ito at mga contract of service ay ginagamit talaga na keyboard warrior. Keyboard warriors para mag-react at mag-comment ng maganda sa mga social media platforms ng uh, administrasyon.
Madam, Madam Speaker, Your Honor, um, nakal kahit tingnan niyo po ang budget ng P C O, wala po, wala po kayo makikita per line na ganyan po na uh, for keyboard warriors. Uh, lahat po, we still contend that um, kung ano man po ang nakikitang mga likes, these are organic likers po uh, sa mga social media. Wala rin pong ginagamit ng mga re- reactors. Uh, alam niyo naman po ngayon, masyadong mainit po ang uh, social media. Uh, kung sa presidente po, sa P C O, marami pa rin naman pong uh, masasabi akong loyalists or talagang uh, nagmamahal po sa ating uh, presidente at nag, uh, naniniwala po sa kanyang administrasyon. So, hindi po yun na uh, mga likers po o mga parang reactors po na ginagamit. Mache-check niyo po yan uh, sa item, wala pong ganyan po sa sinasabi niyong mga reactors po, Your Honor.
Kayo po ba'y sigurado dyan, uh, distinguished sponsor, Madam Speaker?
Madam Speaker, Your Honor, yes po, Your Honor.
Sapagkat meron po akong nakausap na nagtatrabaho dyan na bukod pa po sa kanyang seven thousand a month uh, allowance, meron po siyang five hundred pesos uh, load allowance, and if their uh, post reach a certain virality, meron pong platform specific bonuses na matatanggap yung mga creators natin at mga warriors. Uh, let me read to you. Pag ang uh, TikTok content po natin has reached five hundred thousand views, meron po siyang incentive na matatanggap na additional five thousand pesos. Pag nakatanggap, pag umabot naman ng isang milyong views ang TikTok uh, content niya, meron na namang dagdag na limang libong piso. Sa Facebook, for write-ups and art cards, pag umabot ng five hundred shares yung art card mo, meron kang additional five thousand pesos incentive. For video content, pag umabot ng five hundred thousand views with five hundred shares, meron ka na namang tumataginting na limang libong piso na pabuya o reward. Sa YouTube naman, maka three hundred thousand views ka lang, meron ka na namang additional five thousand pesos na gantimpala. At bukod sa yung, ah, yung five hundred uh, peso na allowance sa internet or yung prepaid load nila or whatsoever.
Uh, Madam Speaker, Your Honor, uh, sinubmit na po namin as requested nung committee hearing. Yan din po ang request uh, nyo, Your Honor, uh, para makita kung ano po specifically ang trabaho ng lahat po ng na, uh, mga nakapasok po sa Presidential Communications Office. At wala po talaga. We, we really confirm wala pong mga ganyan and um, masyado pong uh, malaki po ang uh, budget na kakailanganin kung idadagdag pa yan. Sa katunayan po, uh, kulang pa nga po ang uh, meron pong karagdagan pa hong um, budget sana, kaso hindi na po nag, um, nag-request. Uh, so kung idadagdag pa ho yan, um, mathematically, kumbaga po, ay uh, talagang hindi naman ho kakasya ang budget kung meron pang mga ganyan-ganyang mga incentives po ang uh, mga empleyado po doon sa sinasabi niyo po. Madali naman po kasi magsabi na nakapasok po ako sa ganitong ahensya, ganito ho ang trabaho ko, ganito ang sweldo ko. Pero sinubmit na ho namin kasi as your request, Your Honor, yung lahat po ng kontrata and job descriptions of all the people na nakapasok po sa P C O po, Your Honor.
Yung pong two hundred, thank you Madam Speaker, uh, distinguished sponsor, yung pong two hundred forty-two na uh, contract of service at J Os na yan, lahat po yan are housed inside the P C O building?
Madam Speaker, Your Honor, yes, Your Honor.
Gaano po kalaki yung building ng P C O?
Nakapunta na po ako doon, Your Honor. Hindi naman po, hindi naman po mga four-story, hindi naman po mga five-story, but actually, um, kaya po nila. They are comfortably there. Um, hindi po siya gaanong kaluwag, pero hin- hindi naman po siya ganon kalaki. It can house the two hundred forty.
Two hu-, it can house two hundred forty-two.
Yes, yes, Your Honor.
Sa tingin ko naman po, ah, hindi magkakaproblema ang, ah, P C O in terms of budgeting. Dahil, ah, ako rin po ay nakatanggap ng impormasyon na buwan-buwan kayo rin po ay nakakatanggap ng mga assistance from different offices. Totoo po ba na meron kayong natatanggap na five million buwan-buwan from P C S O?
Madam Speaker, Your Honor, uh, wala po. Wala po, kang, wala po ang natatanggap ang agency na five million from P C S O po, Your Honor.
five million buwan-buwan po ito ah.
Wala po, Your Honor.
At bukod pa po dyan, meron pa po kayong natatanggap na ten million pesos kada buwan from the Office of the First Lady.
Madam Speaker, Your Honor, the P C O denies uh, that they receive such amount from the Office of the First Lady, Your Honor.
At bukod pa po dyan, di pa po tayo natatapos. Meron pa pong ten million every month na binibigay sa P C O from the Office of the Executive Secretary.
Madam Speaker, Your Honor, again, the P C O denies receiving such amount uh, from the Office of the Executive Secretary.
Meron din pong nakapagsabi sa akin na meron kayong napakalaking, ah, vault sa P C O na lalagyan ng pera. Kung ako po ba'y magpapadala ng tao ngayon dun para mag-inspect for the existence of a, a big vault na naglalaman at, uh, sisidlan ng pera, pwede niyo po bang i-confirm or i-deny ang existence ng vault na yon na lalagyan ng pera?
Madam Speaker, Your Honor, there is a small vault for the cash section for the immediate needs, but it's not an extraordinary, uh, extraordinarily big, like a bank vault type of vault, uh, Your Honor.
Kasi po dun daw sa vault na yun, dun tinatanggap yung mga bonuses ng mga keyboard warriors, ng mga vloggers natin na who have reached a, a certain virality, dun sila sumasahod.
Madam Speaker, Your Honor, it's the vault is for the finance section, and it's again, uh, it's not an extraordinarily big vault. It's um probably um in the hip area ko lang po, yung ganun sa usual, the usual ones that you can buy in the Ace Hardware or in such.
Sigurado, baka, baka po Madam uh, Sponsor, yung nakita nyo lang ay nasa first to third floor. Pag umakyat kayo ng fourth floor, mas malaki yata yung vault dun.
Madam Speaker, uh, Your Honor, they deny the existence of such big vault. Yung ano lang po talaga, Your Honor, yung para sa immediate needs, cash, uh, cash vault lang po na uh, for the finance section.
Opo. Thank you, Madam Speaker, Madam Sponsor. Kaya hindi ako naniniwalang hindi na mo problema sa pera ang uh, P C O dahil napag-alaman ko rin, uh, if you can confirm, nagme-maintain po tayo ng uh, apat na head vloggers who are receiving seventy-five thousand pesos monthly. At yung bawat head vlogger na yon ay merong kumbaga downline o meron siyang uh, sinusupervise na sampung vloggers who receive about ten to fifty thousand pesos allowance depende sa kanilang performance. Would you confirm that, Madam Speaker, Madam Sponsor?
Madam Speaker, Your Honor, um, again, the agency denies that there is an existence of um, ten vloggers who earn that much, uh, Your Honor.
Ito po kasing mga nakaraang araw, meron pong uh, lumabas na news item na yun daw pong uh, nanay ko di umano ay uh, konektado sa mga Discayas. Uh, isang uh, report ng isang news channel. At uh, tinignan po namin yung uh, analytics. Talagang binuboost. Binuboost yung item na yon, yung news item na yon. Talagang funds were heavily uh, poured on that news item. At ito naman po ay pinick up ng mga vlogger para po ipakalat ang uh, maling istorya na yon. Kaya po naniniwala po ako na napakalaking pera ang ibinubuhos dito sa sa departamentong ito para para kalabanin ang mga kritiko ng administrasyon.
Madam Speaker, Your Honor, if I may say, ang nanay niyo po ay teacher ko nung grade four po ako sa Filipino, sa Maryknoll po. And I can vouch for um, Ma'am Edna's integrity, no? And um, Yung binuboost po na napapansin nyo, hindi po galing at least sa on the P C O's end, wala po talagang mga naka, naka, um, nakaganon na trabaho, gumagawa ng trabaho na hired ang P C O to boost, um, such vlogs or, uh, to boost propaganda po, like, um, yung sinasabi niyo po.
Opo, ma'am, uh, at kayo pala ay estudyante. Pero ma'am, sana hindi kayo naiinis sa akin habang uh, kayo ay dumedepensa sa budget ng P C O. Eh, tayo naman po ay gumaganap lang naman sa ating uh, tungkulin. Ayan. Ah, uh, kamakailan, na- natanong ko rin po sa sa committee hearing ng Public Info habang nandun ang uh, mga opisyalis ng P C O na umiikot po ang uh, ang uh, si Usec Claire Castro sa mga universidad natin ngayon. At meron po siyang uh, campaign na nagngangalang Usap Tayo, Bayan Muna, na naglalayon na i-promote ang uh, pagiging uh, pagmamat, pagiging uh, mapanuri at maging mapagmatsyag sa pagbasa ng mga social media content, maging matalino para malaman kung ito ay disinformation o kung ito ay uh, actual facts.
Madam Speaker, Your Honor, yes, we confirm that there is such program. Ito po ay part of the F O I campaign that is, um, under the P C O, Your Honor.
Humingi po ako ng copy ng module na yon, if any, pero hindi po nakatanggap ang aking opisina ng module ng Bayan Muna. Uh, usap Tayo, Bayan Muna.
Madam Speaker, Your Honor, uh, we will send, uh, we promise to follow up on this and we will send your office, Your Honor.
Opo. Thank you, Madam Speaker, distinguished uh, sponsor. So, si uh, Attorney Claire Castro po ay uh, nagiging kampiyon uh, laban sa disinformation. Ngunit uh, kamakailan ay uh, nakakakitaan si Usec Claire Castro bilang uh, propagandist ng ating Pangulo na parang hindi befitting para maging isang spokesperson ng Presidential Communications Office.
Madam,
Bigi- bigyan ko kayo ng ah, halimbawa, yung ah, drug testing bill ni ah, Senator Robin Padilla. Sabi niya, napakatapang ni Usec Claire na binansagang unco- unconstitutional agad ang bill na ito na ipinasa sa Senado para sa drug testing. Samantalang sa ating civil service ah, rules, merong mga requirement ang C S C para isailalim sa drug testing ang mga ordinaryong kawani ng gobyerno at mga opisyales ng mga local government units. Kung mga ordinaryong empleyado ng gobyerno ay pwedeng sumailalim sa drug uh, testing, bakit tila baga meron tayong hinaharang na mga malalaking opisyales na mag-undergo ng drug testing? Wala naman yatang masama dito, distinguished uh, sponsor.
um, Your Honor, Madam Speaker, Your Honor, sasagutin po namin ah, doon po sa anggulo nung kay Usec Claire. Ah, maingat po si Undersecretary Claire Castro. Kada press conference niya po ay talaga sinisiguro niya na meron siyang mga evidence-backed um, mga ebidensyang dala-dala bago po siya magbitaw ng kanyang mga press conference dahil alam na alam po ng media na mafa-fact check po niya ng media to kung sinasabi niya po ay may katotohanan or mere propaganda po, Your Honor.
Pero, Madam, Madam Speaker, Madam Sponsor, kung, tu- kung tutusin, pwede naman maging optional on the part, optional to on the part of the President. Maaari niyang gawin ito ng malaya, di po ba? At hindi na kailangan pang magbitiw ng salita ang ating uh, uh, spokesperson na ang isang panukalang batas ay unconstitutional.
Madam Speaker, Your Honor, are you referring, Your Honor, to, um, can, can you repeat again, Your Honor? You are referring to?
Ang ibig pong sabihin, uh, Madam Sponsor, hindi po kailangan bansagan agad na unconstitutional ang uh, panukalang ito ng ating uh, butihing senador. Sapagkat malaya naman ang ating presidente na magsagawa ng uh, drug testing without outrightly saying na unconstitutional kagad ito, itong panukalang batas. Pwede naman niyang pa, uh, paunlakan itong uh, mungkahi ng ating uh, senador.
Madam Speaker, Your Honor, um, ako po ay ah, hindi abogado, ngunit ang ah, asawa ko ay abogado. Tinanong ko na po yan. Unconsti- um, sa ngayon po, unconstitutional po kasi talaga ang ah, kapag um, parang voluntary po ang drug testing. Hindi naman po yan parang pwersado na lahat kailangan mag-undergo, Your Honor.
Hindi persado.
Um, if, if I may add, um, hindi rin po pinipigilan ng P C O or kahit nino man po uh, ang pagsulong ng any member of Congress sa ganitong mga panukalang batas kung kailangan in the future, Your Honor.
Ngunit sa ngunit sa ganong terminology, parang ating uh, binabara na agad at dinedepensa ng ating Pangulo. Anyway, isa pa, sinabi rin po niya na ang Pangulong B B M was not the first to expose corruption in infrastructure, in infrastructure projects. On September three, sabi ni Usec Claire, uh, he hit uh, former President Rodrigo Duterte with the criticism that V P Sara could have investigated ghost projects even before during the former president's term. Pero lumalabas sa mga dating uh, uh, conference, press conference ni P R R D na kinall out niya rin ang uh, D P W H na merong rampant corruption, lalong-lalo na yung mga ghost projects. Ngayon po lumalabas na nagkakaroon ng optics versus reality. Ang nagiging pangunahing trabaho na lang ng P C O ay uh, pabanguhin ang uh, imahe ng ating administrasyon uh, sa gitna ng mga iskandalo na talagang uh, nakakarimariw kung tutuusin. At hindi ko alam kung nagiging epektibo sila sa kanilang mandato para depensa ng ating Pangulo. Kung matatandaan nyo, nung nakaraang eleksyon, apat lang yata na administration candidates ang nanalo. Ito ay isang testamento na mukhang hindi epektibo ang ginagawa ng P C O sa pagpapabango ng imahen ng ating administrasyon, partikular na ng ating Pangulo.
Madam Speaker, Your Honor, uh, rine-report din po ng uh, P C O ang lahat-lahat po ng available help, lahat ng programa na pwedeng ma-avail ng ating mga kababayan. Hindi lang naman po mere pagpapabango ng ating Pangulo ang ginagawa ng P C O. Also, ang I B C thirteen, which is one of the gov- um, government uh, corporations attached to P C O, Congress T V po, uh, nagde-deliver po ng live ng mga hearings. So wala po yun editorializing. Yun po ay hinahatid live. Wala hong putol. So kaano ho ang nangyayari sa mga committee hearings sa or sa Kongreso, sa mga budget hearings, yun po ay ihinahatid live. So wala pong pinapabango doon or wala pong um, specific na pinapakita. Lahat po yun ay delivered live. Um, ganun din po sa Pangulo, ganun din po ang uh, hinahatid po ng P C O. Your Honor.
Thank you, Madam Sponsor. Nanalo po ang uh, ating Pangulo primarily through uh, marketing genius, through social media. Yan po ang kanyang uh, sinasabi na nagpanalo sa kanya, ang social media. Ngunit, hindi naman pwedeng puro social media na lang. Hindi naman natin pwedeng gamitin ang social media para pagtakpan ang mga kamalian ng ating gobyerno. Kung mahusay sana ang uh, pamumuno ng ating gobyerno, hindi na natin kailangan sanang gumastos ng napakalaki sa social media para ipagtanggol ang administrasyon na ito. Yung, yun nga pong ating uh, dating Pangulo na si Pangulong Duterte, ang mismong taong bayan na ang nagtatanggol sa kanya. Hindi niya na kailangan mag-hire ng mga napakaraming trolls at keyboard warriors. Mismo mga tao na mismo ang nagtatanggol sa kanya. Hindi na kailangan maglaan tayo ng artificial na magtatanggol sa ating uh, pamahalaan.
Madam Speaker, Your Honor, um, first of all, we affirm that there are no keyboard warriors uh, under the job description of P C O. Wala pong ganon na naka-hire ngayon. And also, may mga survey po tayo uh, na sinasabing uh, solid surveys po uh, from S W S na talagang tumaas po ang uh, rating ng Pangulo. Hindi lang po yan via mga social media. Meron po yan um, talagang nakasulat po na mga surveys uh, from S W S na talagang, um, kumbaga, uh, true to life surveys po, Your Honor. Solid survey.
Thank you, Madam Sponsor. Hindi, pa, paumanhin nyo na po, pero hindi na ako naniniwala sa survey. Kasi si Daddy po, number twenty-four eh, sa survey eh. Anyway, let me uh, end my uh, interpellation to uh, continually object to the proposals of the P C O proper, finding that it has not sufficiently shown prudent and wise spending in the past fiscal year. Again, I respectfully recommend that the budget of the P C O proper be reduced in favor of the other attached agencies. Thank you, Mister Speaker.
Thank you very much, Congressman Marcoleta.
Madam Speaker, Madam Sponsor.